Mm.
Ah, ano?
Bad ka, bad.
Oh, tapos inaamoy pa. Saan galing yan, King? King! Tapos may natutulog mo na istorbo. Hello! King! King, King. Ay! Masisira yung ngipin mo! King, King! Oh, bakit?
Hmm?
Galit ka na?
<laughs> Gusto niya.
Ha? Galit ka na?
Mm.
Mm, namamalo yan, oh. Mamalo yung batang yan, oh.
Ay, bad naman ah. Bad ka.
Sinong kaway mo, King? Tatayo, guys. Oh, tatayo. Tapos may tao dito na sabi niya matutulog.
Ah, matutulog sa pamangkin mo.
Tutulog ka ba? Hey, love you. King! Lana!